Malaking tulong sa mga residente sa Barangay Bakakeng Central, Baguio City ang proyektong flood control sa lugar. Maliban sa nakakatulong itong maiwasan ang pagguho ng lupa, naiiwasan pa ang pagbaha.
Ano lang siya, maganda naman kasi ah, at least yung kasi ito, gumuguho yung lupa dito. Ngayon na may may may, lina, may na, simento inayos nila na para sa flood control, hindi siya ah, gumuguho, hindi na gumuguho yung lupa.
O para kwan, safety dito sa kwan. Kasi natitibag dyan eh pag kwan. Kaya nilagyan ng kabite.
Mayroon itong haba na tatlumpung metro at four point five meters na lalim na nagkakahalaga ng dalawang milyong piso.
And uh, there was one time na in-invite kami para puntahan yung lugar together with the City Engineer's Office. So wala akong nakikitang problema doon sa project na yun. Uh, unang-una, kailangan talaga, kailangan, kailangan talagang gawin. So kahit kami, siyempre, uh, kailangan nilang uh, tapusin kasi kami ang magbe-benefit doon, kami ang nakakakita kung ano yung uh, effect kung hindi yun gagawin. So nakita naman namin na okay naman. Maganda naman ang result.
Sa pananalasa ng Bagyong Opong, nasubok ang tatag nito. Maliban kasi sa tubig, nagmistulang trash control ang proyekto matapos maipon ng mga basura sa kanal. Isa sa mga dahilan daw ng pagkaipon ng basura ay mabato ang sahig ng kanal. Ayon sa ilang mga residente, kung nasemento lang daw sana ang sahig nito, hindi na raw maiipon ang basura sa kanal at magiging tuloy-tuloy ang daloy ng tubig. Tugon naman dito ng City Engineering Office,
Yung design natin dyan is uh, para sana mag-penetrate sa kwan natin, sa ground natin, ano. It's part of the nature-based solution na na ginagawa natin ngayon and uh, na maging environmental friendly siya at the same time and to uh, replenish our uh, water ground, yung aquifer natin. Kaya ganyan yung mga designs natin ngayon.
pero kinababahala pa rin daw ito ng mga residente, lalo pat posibleng umapaw muli ang tubig sa kanal kung mabarahan ng basura ang daluyan ng tubig.
Uh, second is yung to dissipate yung water. Kasi kung sisimentohin mo yan, uh, ang mangyayari, just like the others na nagawa namin for the past, is uh, malakas ang velocity ng tubig pupunta sa baba naman. Kaya nga nilagyan natin ng ganyan to dissipate at the same time yung velocity ng uh, water flow niya. At saka ang main talagang purpose niyan is para mag, uh, mag-settle sa ground yung, yung water niya.
Nakatakda pang dugtungan ng City Engineering Office ang proyekto para maprotektahan din mula sa pagguho ng lupa ang mga residente sa lugar. Vanessa Bugtong, R N G News.